Po, iba, paano yung mga pulis na namatay? Paano po yung mga bata na inosente namatay because of drugs? Ba't hindi nagkikwento yun? Ang problema, ang nag-iingay nga, eh, yung side na pinupoliticize, yun ang point ko. Pinupolitika nyo, hindi nyo naman iniimbestigahan. Eh, tinatanong ni Senator Jinggoy kahapon si Senator De Lima, eh bakit hindi mo kinasuhan? Ilan ba nakasuhan mo? O if this is really about justice, o bakit siningle out mo ang Davao? Eh, yung palang tiningnan ko kahapon ang listahan at record ng deaths in the Philippines from 2007. Eh, Diyos ko, mas mataas pa eh. Papunta sa 2016. Tumaas ng konti ng 2016, pero bumaba na rin po. O, bakit kung talagang you're after innocent death, bakit yung Davao lang? Bakit yung time lang ni PRRD? Ba't hindi mo na iimbestigahan lahat? Tapos, asan ang kasong i-final mo? Eh, siya mismo, inadmit niya. Eh, wala nang witness eh. Wala nang evidence eh. O no evidence, no case. O asan ang guilt? Eh, hindi ka pala makakuha ng ebidensya eh. O, anong kaso? Bakit kasalanan ni PRRD kung wala kang ebidensya? Walang ebidensya, walang kaso. Ibig sabihin, wala.